Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlawng panginabuhian. Apan adunay suliran nga dili mo mapas-an nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad niini. Nagkinahanglan kag kahayag nga may mulamdag sa imong hunahuna. Ug tungod niini, natawag kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran.
Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata kana og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan kana og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna.
Kini ang akong suliran.
Kini ang akong suliran.
Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss I. Vertudaso. Dalit kaninyo sa R M N Drama.
Recorded by Splander Gaming.
Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doctor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga makatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Jenelyn. Hingkod ang pangidaron, minyo ug may usa ka anak. Itago na lang ang kompleto na kong address diri sa Bohol. Punto medikal kining akong suliran. Bahin kini sa akong gipamati human manganak. Aron ninyong hisabtan, sugdon nako atong mga nakay pa ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Ton, moadto na kasi mong kabaw.
Oh, ako nang kuhaon kay init na kaayo. Ano man?
Hapit ko hinog nga bayabas, pi.
Uh, unsa man na panga na na? Nanga na ka? Nga temper gud. Wow naman nakabuo ng imong tiyan.
Hmm? Siya ba? Kay baw gyud na siya nga paborito nako ng bayabas, bisan adtong dili pa ko buntis.
Ang bitaw. Napasugot ko ti ka dihang idadaan ti kag bayabas.
Hmm, sign man to. <laughs> Nga bisan wa ka pa mahibaw nga paborito nako ang bayabas, gidad-an ako nimo. Maong nakaingon gid ko nga ikaw na ang the one. <laughs>
Hmm, sige ay. Magkapit kog panguha og hinog nga bayabas.
Mm, hmm, kalami kis bayabas nga imong daton, uy. Kanang dili kayo lata ang pagkahinog ba niya? Kagumpo, kagumkum pa ang panit. Mm, Pero hinog na.
Didto ko na makuha sa kanhigi tukuran og bahay ni Lolo.
Mm.
Daan na ginang lugar nga daghan kay mga bayabas didto, sukad pa sa mga bata pa mi. Libo na lang karon kay wala man ang bahay ni Lolo didto.
Mm.
Oh, pero
Len!
Mm. Oh.
oh,
Naa ka sa inyo.
Ay.
si mama nimo eh.
Ma! Di naming Tonyo sa likod sa bahay. Mm.
Agoy, ni araman ko di ay mo din eh.
Mm.
Ah. Uy, sa nagikaon nimo, Jenelyn?
Bayabas, ma. Lami kay handa nga bayabas ro ni Tonyo, ma. Dito ko na niya kuha dito sa gibiyaan nga bahay siyang lolo.
Uy, uy, ayaw pagsigi kaon ang bayabas, Lin. Kay buntis ka na, o hapit na gud ka manganak.
Ha? Ngano day, ma?
Makabutbot na.
Ha? Ngano good?
Ay, mugahi man ang imong hugaw ni Ana, God, og maglisod ka unya og paggawa sa imong hugaw. Muutong kag maayo hangtod nga mugawas ng imong butbot.
Ha?
O manakay ka baya, basig maglisod ka unya sa pagpanganak.
Ma? Mm. Hapit na kumahuman og panlaba.
Jenelyn, oy, ngano gud taon ka nga nagpukong ka mang nang laba?
Hmm? Ma? Ngano naman sab, ma?
Hinsi ngano, basa pagid kay ka, oh. Shush, day, ang panuhot nimo ni Ana.
Mama, gid uy, sige panghadlok uy.
Lin, mabdos gani, dili ka magpukong og maglingkod ka. Nagdaon ta kag bangkito nga ng laba, dili kay magpukong ka.
Ay, ah, agay.
Oh, oh nganong niagay naman ka diha?
Ah, sakit man akong tiyan, ma.
Oh, sa, hoy, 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 basig mga anak ka na, Jenelyn.
Recorded by Splander Gaming.
Nagsakit-sakit lang tong akong tiyan. Apan, pagkaugmaan na, gidana ko nila sa ospital. Nahadlok ko nga basig matinuod ang gisulti ni mama, nga basig dugay kong manganak. Pero kaluoy sa Ginoo, nakaanak ra masab ko dayon. Maong nakaingon ko nga sayop gyud si mama sa iyang pagtuo. Apan pagpauli na namo, dihang nag-C R ko. Oh, Sa man ako nahikapan dapit sa gawsanan sa akong hugaw. Mm. Mura lagi og may migawas. Hala, ah, unsa man ka ni? Wa ka ko matarong og tahi didto sa ospital. Maong naa pay gawas. Hala nga naman ni, uy. Tony!
Ngano naa man na sa gawsanan sa imong hugaw?
Ambot!
Wa man tingali na maapil og tahi. Kaysa imo man kinatawo migawas ang atong anak.
Oh, oh, di tuod sa.
Mao na na. Sa imo na nang karatol.
Pero nga nung naaman lagi ni gawas, unsa lagi ni?
Mao na na, ang giingon nako nimo nga butbot.
Ma?
Ingnan bitaw ti ka nga ayag sige kaon anang bayabas kay makagahi na sa imong hugaw. Usahay hingaon ka pa anang santol. Maglisod gyud kag itsar ana.
Di man gud ingon anak kagahi akong hugaw gud. Wa man pud ni sa una. Karon naman lang ni pagkahuman ako panganak.
Aw, karon na lang na nigawas nga nanganak ka na. Kay daan naman na nga naani mo sa una tungod sa kagahi sa imong o Jenelyn. Nisamot na lang na sa imong pagpanganak. Mao nang nigawas na gyud ng imong butbot.
Ma?
Uy, naku ana oy Jenelyn.
Ha? Ikaw nga lalaki, naasab ka ani?
Ang ang. Parehas katang may gawsanan sa hugaw, no?
Uy, nagtukong kami lang mga babae ang naaani ay. Kay kami ra may mga anak. Unsa man diay ni, uy?
Kalagi ni mama ni mga bot-bot. Sa Bisaya pa na almoranas. Sa English, hemorrhoids.
Mao ba? Uy, ang ganang naaman ta ani, uy, bayot. Nga managlahi man ta. Ako babae niya, ikaw lalaki.
Kaba ikaw ba ganyan yung kasi litok anang lalaki ko, ha? Hmm, ibto ko ng almoranas ni Moran.
Oh. <laughs> Tarong bayot ba?
Tawa.
Hmm, unsaon man ni nato, uy, nga mawa ni nato?
Nalisod, lisod na, hindi ta ka-afford. Kaya kailangan lang operahan man ni.
Ha? Operahan? Nahadlok ko sa giingon sa kailan akong bayot nga operahan ko nuning akong gitawag ni mama nga butbot o almoranas kon hemorrhoids. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, human ko manganak, may migawas sa gawsanan sa akong hugaw.
Nganong naa man ko ani? Husto ba nga ang tawag ani kay butbut, almoranas o hemorrhoids? Ikaduhang pangutana, tinuod ba nga way tambal ani o operasyon lang ang pwedeng buhaton ani? Mahadlok man kog operasyon. Basig may tambal lang nga tumaron aron mawa ra ni. Og unsa man? Ikatulong pangutana, may mga pagkaon ba kong kinahanglang likayan o angay nga kanon aron dili ni siya mograbe? O bawal naman ako ang mangalsa og bugat aron dili mo grabe og gawas? Ikaupat ug katapusan, ingon ang akong mama nga tungod kuno ni sa pagsige nako kaon og bayabas nga makagahi sa akong hugaw. Ug sa kanang mulingkod ko.
Hello mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
Ug kini sab si Doktor Rene Obra.
Today, karong adlaw, guys, kami gihapon ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problema na may punto legal.
Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas.
Ayaw na gyud dugaya, ipadala ang inyong suwat sa suliran underscore six one two at yahoo dot com.
Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page.
Padasad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta atong mga suking tigpaminaw? Hinaut unta nga lain na pod nga drama man inyong napaminaw ug excited na mo kung unsay tubag sa mga pangutana sa ato ang letter sender karong adlaw ug ah, dili lang tungod kay ganahan mo makibaw unsay tubag ani kundi makat-on pod mo, no, manya ma-inspire mo, kibaw po mo unsay buhaton kung ugaling man maabot ang panahon, di dan sad ta mag-ingon nga may unta pero wa sad gyud ta kabaw, no, di ba dok, nga kibaw pod sila kung unsa po'y buhaton kay hala nakadungog naman mi ani nga mo man ni tambag ni Attorney Elaine ug Doktor Obra.
Yes. Pare-pareha ang ilang problema, no?
Yes. Mga unsa may ato ang kuan karon ang lesson?
Ang atong makuto nga pagtulunan, no?
Yes. Mm.
Sometimes we create our own heartbreaks through expectations.
Mm.
Mm, nga ginana?
Usahay kita ra gyud maghimo sa ato ang kaugalingong kaguol.
Mao gyud.
O, so usahay man gud, mas maayo gyud nang dili ka mag-expect, dok.
Ah, bitaw.
Oh.
Kanang kanang Murphy's Law kuno, attorney.
Mm.
Moadto kuno kag usa ka lugar na kay mission, you expect the worst thing to happen.
Kana.
Mag-prepare ka.
Yes. Pero
Rather than kumpiyansa ra kay ka, kunya nga, wa man lagi kakulian, ah, so good.
oh.
Pero kung how about kung naay kakulian, ya dili ka prepared.
Oh, dapat prepared. Boy Scout, Girl Scout man ta, dapat laging handa.
Ah. Ah.
Mga greetings today.
Yes, maayong pagpaminaw na ako gining gisulat ato ni mga birthday celebrants ni, no?
Mm.
Ah, ni Mirasol Dis Destacamento da sa Grandeur Wellness Spa.
Mm.
Gikan ni Nining sa Bruso Lourdes Annabel Christie. Uh, regards nyo diya sa Mahayahay Canduman Talisay. Ug uh, ngadto ni Joel Salgado, gikan ni Tata, no?
Mm.
Ah, happy birthday. Uh, gikan ni Tata Kumalikon diya sa Surigao del Sur. Ug ngadto ni Tata uh, Tan Ashley ug si Warren from Giselle Fuentes, ug last but not the least, no, ni uh, uh, Diniga Gio diha sa Cebu City ug mga taga Alihos, Bato, Leyte. Sorry gyud kaayo ninyo ha.
Mm.
Naghatag sila mga ngalan nako ato ni pag uli na kong tusugod.
Naw nawala.
Naunsa ba nga nawagtang mas akong bulsa.
Basta kay kabaw na mo kamo to ang gihandom.
Kay balo ko <laughs> taga Alihos, Bato, Leyte, maayong pagpaminaw ha.
Oh, basta namos kasing-kasing ni Doc ug Attorney Elaine.
Oo. <laughs>
But Doc, I would just would like to congratulate Davao uh, City and the organizers sa Ironman seventy point three dito sa Davao for a very successful nga hosting sa Ironman seventy point three this year. Nindot kayong panahon, ang kamalas lang, Doc, sa run, uh, sa swim og bike. Grabe kayo ang panganod, wa kay init, pero pagdagan nako, Doc, pag run leg, niinit bitaw na muna karon perti na kong itoma, pero nindot kayo.
Grabe.
one kilometer at ten thirty in the morning.
twenty-one kilometers. Hasta gabi, naglisod, naglisod magani may human sa three kilometers.
<laughs> Buyag, buyag, buyag. But um, for preparation.
Grabe, congratulations ha.
Thank you, Doc.
Grabe, ha, twenty-one kilometers. Liwa na, oy.
Buyag, buyag. Kapoy po.
Mura nagikan, mura nagikan ni Cebu ngadto sa Naga.
Hilak-hilak sa ka, Doc. Yes.
O ana gyud, no?
twenty-one kilometers.
Oh.
Anak kalay yun.
Grabe, no?
Yes, but punto legal ta today, Doc. Ato ang letter sender.
Punto medical.
Ah, punto, day, punto medical.
Yeah, punto medical.
Si Jeneline man to ato ang letter sender from Lapu-Lapu City.
Ah. Si Jeneline, uh, eighteen years old, taga Lapu-Lapu City. Pataga Bohol gini siya.
Yes.
At ani, <clears throat> minyo, may usa ka anak, kunyang iyang problema kay may tungod sa iyang uh, mga signs and symptoms after delivery, no?
Pamati ko. Yes.
Oo. Uh,
Na mauna niyang pangutana, human kuno niya manganak, may nigawas ah, gawas sa gawasan sa iyahang hugaw, no, sa iyang bubot.
Mm, sa iyang anus.
Anus. Nganong naa man kuno siya ana, husto ba nga ang tawag ana kay butbut, almoranas or hemorrhoids?
Yeah, hemorrhoid, no?
Mm.
Uh, um, ang mga concern gyud ani nga mga doktor sa mga aning problema, mga surgeon, no?
Mm.
So, suma External.
Mm.
So kana makita nimo diha murag cauliflower da sa around the anal opening, mao na external hemorrhoid. Kini siya due to compression, due to abnormalidad sa pagdaloy sa dugo diyang dapita, due to uh, daghan pang mga rason, no? Delivery o kanang pag-pregnant, uh, kanang maunay usa sa mga maka-trigger nga naa kay ingon ani. But kung kuan na gyud ka, hygienic lang gyud ka, uh, naa man gani ni siya pero dili gyud sama sa mga less ang imong uh, uh, kalimpiada, no? So naa tay mga tambal ni ani, no? I do not know, during my practice dito sa Zamboanga as a general practitioner, ako ning tagaan og Venoruton. But another another way to control this kind of uh, problem is for you to lingkod ka sa palanggana nga na ininit-init nga tubig uh, para nga ma malisen ang discomfort.
Mm.
But uh, ultimate good nimong solution is to approach a surgeon. Sila mo ay mo decider kung operahan ba o dili ba.
Mm.
Ah.
Okay. Kay usa ingon man gud pod nila, Doc, no, on the part sa babay ba labaw nagikan kag panganak tungod gani kay mag- pag-utong pag-utong nimo murang murag mo gawas na siya.
Mm. Oh. Oh, naay kuan, naay pressure ba, naay kuan.
Correct.
Ah.
Kaduhang pangutana, tinuod ba nga walay tambal ani or operasyon lang ang pwedeng buhaton ani? Mahadlok man kog operasyon, basin may tambal lang nga tumaron aron mawala ni, unsa man?
Ang ang suggestion niya ani is kanang mo lingkod ka sa basin nga naay lukewarm water, no? Para ma, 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 ma-relieve ka. Depende pod sa stage sa hemorrhoid, no? Kung wa- bag di mo ko'y bleeder gyud kayo, no? Pero ang uban nga mga doctors, especially mga, of course, mga surgeons, mo decide nga kwaon lang gyud siya, no? Nya isuture nga dili na hopefully mobalik, no? So uh, ingon sila kuno ato ni kana kunong kusog mukaon og mga halang, dali ko nang magka hemorrhoid, no? Kana mga ingon nila, kanang mga spicy foods, no?
Mm, correct.
Uh, mao na ang mga usa sa mga uh, naman po na sa mong libro, no? Avoid lang, na nga di bugo po ka pero avoid lang, no?
Mm.
Ah.
Ang sunod niyang pangutana, Dok, may mga pagkaon ba kuno siyang kinahanglan likayan? Or angay nga kanon ah, aron dili mo grabe or bawal na ba siya mangalsa og bugat aron dili mo grabe?
Yeah, kung ang ang pagbuntis, pag-utong maka-trigger or makakuan og hemorrhoid, kung kanang mangalsa og bugat kay mangusog baya pug ka, no? So kung mahimo lang malikayan ang pagpangalsa og bugat, mas maayo, uh, Jeneline. Unya avoid katong mga ingon ako <laughs> spicy foods ug kanang mga dili-dali ma-digest ang mga pagkaon, no? I rather suggest na high fiber diet lang ako para easy ma-digest, no?
Mm.
Ah.
Ug ang iyahang ah, katapusan nga pangutana, Dok, ingon ang iyahang mama nga tungod kuno na sa pagsige niya og kaon og bayabas nga makagahi kuno sa iyahang ah, hugaw, makakonstipate, no? Ug sa kanang maglingkod og magpungko or mag-squat, tinuod ba kuno na?
Mag-squat, no? Ang kanang bayabas, as we all know, makagahi gyud ni sa atong uh, hugaw, no? Ah, ah, on the contrary, kung namagay kay ganang kaon nun nga mga prutas, kanang mga kanang mga easily nga ma-digest. Unsa man, papaya. Oh, kung dili lang ka allergy, no? Ug ah, uban pa nga mga mga melon tingali dali na siya. Pero bayabas maka-cause ni siya og constipation. Kung constipated ka, mangusog baya ka nagpagawas imong hugaw. So this can add on to the problem sa hemorrhoid. Ug kanang magpukong ka, itong depende ra pud sa anad, no? Kanang nga among ospital ato ni wala siya mo protrude nga nga bowel. <laughs> Mo mo mupukong gyud ka. Depende ra pud sa among architect sa imong <laughs> balay, no?
Mm.
Pero ang sagaran maganda to good nga mo- mulingkod man ta sa bowel kung mo pa mo pagawas ta sa atong hugaw, no? Pero kung mupukong ka, dis- uncomfortable ba sa kanya, mangusog ba imong mga leg muscle ug imong muscle sa batak. So avoid na lang magpungko para nga dili mo grabe ang imong hemorrhoid.
Okay. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan.
Og kinisab si Doktor Rene Obra,
Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang Akong Suliran gikan sa R M N Production Center.
Radio Mo Nationwide, Tatak R M N.
Daghang salamat o maayong adlaw.
Og.